Naisip mo na ba na karamihan sa mga bagay na kinakatakutan mo ay malamang hindi talaga mangyayari? At nakakatuwang isipin na yung pinakagusto mo ay hindi rin mangyayari, maliban na lang kung tuluyan mong baguhin ang paraan mo ng pagtingin sa sarili mo. Alam ko, parang baliw pakinggan. Pero ito mismo ang dahilan kung bakit nandito ako, para guluhin ang nakasanayan mong pag-iisip, baliin ang lumang lohika mo, at buksan ang pintuang naghihiwalay sa iyo sa lahat ng pinapangarap mo. Napaisip ka na ba kung minsan na baka ang takot na bumabalot at pumipigil sa iyo ay hindi naman talaga galing sa iyo? Ang pangambang pumipigil sa iyo na kumilos ay maaaring itinanim na sa loob mo bago ka pa natutong isulat ang pangalan mo ng mag-isa. Pero heto ang bahagi na gugulo lalo sa utak mo. Sa mismong sandaling ito, nasa iyo na ang lahat ng kailangan mo para makuha ang kahit ano, kayamanan, kalayaan, kalusugan, tagumpay. Ang nag-iisang hadlang lang ay ang larawan ng sarili mo na nananatili sa isip mo. At ang larawang iyan, pwede mo iyong palitan. Gaya ng pag-reset ng isang computer program. Pero ang tanong, handa ka bang i-reformat ang buong sistema? Sigurado ka bang ang takot na bumabalance at bumabagsak sa iyo ay totoo, matibay, at hindi matitinag? Alam ko ang pakiramdam na maniwala diyan. Ako mismo, ilang taon din akong nalubog hanggang leeg sa utang, pinagkakautangan ko na halos lahat ng tao, at hindi ko alam kung paano lalabas sa ganong hukay. Gigising ako at matutulog na tila may matigas na buho sa lalamunan ko, lagi kong iniisip, paano kung mabigo ako? Paano kung subukan ko at makita ng lahat na wala pala akong ibubuga? Pero hayaan ko sanang imulat ko ang mga mata mo ngayon. Ang takot ay hindi pader na bakal. Isa lang itong idea na inulit-ulit sa isipan mo kaya mo ito sinampalatayanan na parang batas ng kalikasan. Alam mo ba ang pinakakakaiba? Ayon sa mga bagong pag-aaral, mahigit sa 80% ng mga bagay na kinatatakutan ng tao ay hindi naman talaga nagaganap. At kahit alam ito, karamihan ay nagiging alipin ng kathang isip na ito. Araw-araw kong nakikita ang mga tao na punong-puno ng kakayahan at pagnanais, pero nananatili silang nakaupo dahil iniisip nila ang mga sakunang sila-sila lang ang gumuguni-guni. Gusto mo ba ng patunay na buhay? Nakatrabaho ko na ang mga tao may milyon-milyong piso sa bangko, malalaking pinuno ng kumpanya, mga kilalang atleta, at alam mo, Pareho lang din ang takot nila. Ang kaibahan lang ay alam ng mga nagtatagumpay na ang takot ay walang kapangyarihan. Sumusunod lang ito sa taong may tapang na sungin ito. Ikuwento ko ang isang tagpo na hanggang ngayon ay nagpapakiliti pa rin sa gulugod ko. Ilang taon na ang nakaraan. Habang ako'y nagsasanay bilang bombero sa Toronto, meron kaming mataas na hagdang bakal na dapat akyatin para magsanay sa paglaban sa sunog. May matinding takot ako noon sa taas. Tuwing aakyat ako, nanginginig ang buong katawan ko at pakiramdam ko puputok ang dibdib ko sa bilis ng tibok. Isang araw, habang nasa kalagitnaan ako ng hagdang iyon, napatingin ako sa baba at naisip ko, kapag bumaba ako ngayon, dadalhin ko ang takot na ito habang buhay. Huminga ako ng malalim at itinuloy ang pag-akyat hanggang tuktok. Doon ko natutunan, ang takot ay hindi nawawala, natutunaw ito kapag tinatawid mo ito. Ngayon, tingnan mo ang sarili mong buhay, ilang ideya, ilang proyekto, ilang mahahalagang pag-uusap na ipinagpaliban mo dahil sa takot na ikinukubli mo sa pangalan ng pagiging maingat. Naisip mo na ba na marahil, nasa kabilang panig ng takot na iyan ang pinakagusto mo? Isipin mo lang kahit isang minuto, paano kung bukas pagkagising mo, pumili ka lang ng isang bagay na kinatatakutan mo ngayon at harapin mo ito. Isang tawag sa telepono, isang mungkahi, isang pasya. Ano ang magbabago sa buhay mo paglipas ng isang buwan, pagdaan ng isang taon? Gusto kong subukan mo ito. Pumili ka ng isang bagay na kapag naiisip mo pa lang ay pinapawisan ka na sa kaba, at gawin mo iyon, kahit nanginginig pa ang tuhod mo. Kapag ginawa mo, bantayan mo ang mangyayari. Sisikapin ng takot na sumigaw sa loob ng isip mo. Mag-iimbento ito ng sanlibong dahilan para umatras ka. Huwag mo itong pakinggan. Ituloy mo pa rin. Kapag natapos mo, pinapangako ko, hihina ang kapangyarihan ng takot. Ikaw naman, lalakas ang tibay ng loob mo. Nasaksihan ko na ito ng libu-libo ng ulit. May isang halimbawa na bumabalik sa isip ko hanggang ngayon. Isang babae na naging sekretarya ko noong una, takot na takot humarap at magsalita sa maraming tao. Ngayon, isa na siyang kasosyo, namumuno sa mga grupo sa iba't ibang bansa, nagsasalita sa harap ng napakaraming tao. Hindi niya pinatay ang takot, hinarap niya ito hanggang sa mawalan ito ng saysay. At ngayon ako naman ang magtatanong, patuloy mo bang pakakainin ang takot mo gamit ang mga palusot o lulunukin mo ito ng buo, kagaya ng ginawa ko habang nasa hagdan, kagaya ng ginawa niya sa entablado, kagaya ng ginagawa araw-araw ng sinumang umaabot sa mga malalaking tagumpay? Dahil sa huli, ang taong nabubuhay sa takot ay namamatay na hindi man lang nalalaman kung gaano siya kalakas. Ayaw kong mangyari iyon sa iyo.
Ang gusto ko ay maramdaman mo ang tamis ng kalayaan na matatagpuan lang sa kabilang panig ng takot. Kaya sige, harapin mo na. Gawin mo ang dapat gawin. At pagkatapos, sabihin mo sa akin, sino ang mas malakas? Ikaw ba o ang takot? Natutunan ko sa pinakamasakit na paraan na ang buhay na pinapakita natin sa labas ay reflection lang ng imahe na bitbit natin sa loob. Napakatagal kong inakala na para kumita ako ng mas marami, kailangan kong magtrabaho ng mas mahabang oras, magpagod pa ng todo, magpakabait sa mas maraming tao. At alam mo ba ang nangyari? Wala. Nagpapalit ako ng trabaho, lumilipat ako ng tirahan, pero palaging butas ang bulsa ko at lalong mabigat ang isip ko. Isang araw, may nabasa akong aklat na bumaliktad sa lahat. Hindi naman iyon ang aklat na may himala, kundi kung ano ang nakita ko roon, ang katotohanan na hindi ako kikita ng higit, hindi gaganda ang buhay ko, hindi ako magiging mas masaya, kung hindi ko muna tatanggapin na karapat dapat ako sa lahat ng iyon. Mukhang madali, pero mahirap. Tingnan mo ang sarili mong buhay ngayon. Buo ba ang paniniwala mo na nararapat kang umunlad? O sa kaloob-looban mo, pakiramdam mo ba na ang pera ay laging mahirap, na ang tagumpay ay para lang sa ilan, na ang katahimikan ay isang luho? Nalaman ko na ang mundo ay hindi nagbabayad ayon sa totoong halaga mo, kundi ayon sa halaga na iniisip mo para sa sarili mo. At kung duda ka sa sarili mo, alam mo ba ang mangyayari? Wala ring maniniwala na karapat dapat kang bayaran ng higit sa pinapaniwalaan mo para sa sarili mo. Alam mo kung bakit? Dahil lahat ng kilos mo, mga salita mo, mga desisyon mo, sumusunod lahat sa sukatan na ikaw mismo ang gumawa. Malinaw na malinaw pa sa akin noong kumikita lang ako ng 4,000 piso sa loob ng isang buong taon. Palagi ako may utang, palipat-lipat ng utang para pambayad sa isa pa. Nahihiya pa nga akong mag-usap tungkol sa pera. At alam mo ba, kung nanalo man ako sa loto noong panahong iyon, ubos din ang pera sa loob ng ilang buwan, kasi ang imahe ko sa loob ay puro kakulangan at kabiguan. Hindi naiiba sa mga kilalang tao na bumagsak at nawalan ng lahat. Hindi iyon malas, kundi sariling larawan na sumisira sa lahat. Pero noong natanggap ko na kailangan kong baguhin ang tingin ko sa sarili ko, para akong may ikinlit na susi. Nagsimula akong pag-aralan kung sino ang gusto kong maging ako. Araw-araw, isinusulat ko kung magkano ang gusto kong kitain, kung anong klaseng pamumuhay ang gusto kong tamasahin, kung paano ko gustong makita ako ng ibang tao. Inulit-ulit ko ito sa sarili ko ng malakas. Ako'y kumilos na para bang totoo na ang lahat. Unti-unti, nagbago ang takbo ng aking isipan. Ano ang kinalabasan?
Sa loob ng wala pang isang taon, kumikita na ako ng 40 ulit higit kumpara sa dati. Isipin mo ang naging buhay ni Oprah, inabuso, pinagtawanan, inalipusta noong bata pa siya. Kung sinunod niya ang imahe ng sarili na ipinilit sa kanya, marahil ay wala na siyang bakas ngayon at tuluyan nang nilamon ng limot. Ngunit pinili niyang makita ang sarili bilang isang taong may halaga. At sa kasalukuyan, siya ay mas mayaman at mas iginagalang pa kaysa sa napakaraming tagapagmana ng malalaking kayamanan. Ngayon, isipin mo ang sarili mo. Marunong ka bang magpahalaga sa sarili mo? Naniniwala ka ba sa mga sinasabi mong babaguhin mo ang takbo ng iyong buhay? O niloloko mo lang ang sarili mo at pagkatapos ay tatanggapin mo ang pagkabigo na tila ito ay normal lamang? Tigilan mo na ang pagtitig sa mga bayarin, sa boss mo, o sa gobyerno. Ang lahat ng iyan ay bunga lamang. Ang tunay na pinagmumulan ay ang laman ng iyong isipan. Naroon sa loob mo ang sukatan ng iyong tagumpay. May mga tao na laging sinasabi, "Eh, malas ko talaga." Ngunit para sa akin, ang tinatawag mong malas o swerte ay pangalan lang na ibinibigay mo sa sandali kung kailan pumapayag na ang imahe mo sa sarili mo na tanggapin ang mga pagkakataong matagal nang nasa harap mo. Kung ang tingin mo sa sarili mo ay maliit, ay iwasan mo ang mga bagay na malaki. Ngunit kung ang tingin mo sa sarili mo ay malaki at karapat-dapat, ikaw mismo ang hihilahin ng malalaking oportunidad. Ganon lang kasimple iyon. Kaya gawin mo ito. Simulan ngayong araw, araw-araw, walang palya, isulat mo sa isang papel. Ako ay karapat-dapat na kumita ng iyang halaga na ninanais mo. Ako ay karapat-dapat na mahalin. Ako ay karapat-dapat na maging masaya. Sabihin mo ito habang nakatitig ka sa iyong mga mata sa salamin. Sa una ay parang kalokohan, pero ito mismo ang paraan para palitan mo ang lumang pagtingin mo sa sarili ng bago. Ako mismo ang buhay na patunay nito. Wala akong diploma, wala akong mana, wala ni isang tao na tumaya para sa akin. Ngunit ngayon, nagtuturo ako sa mga milyonaryo kung paano padoblehin ang kanilang kayamanan, at hindi ito dahil sa himala, kundi dahil binuo ko muli ang imahe ko sa aking sarili. At ngayon, hinahamon kita. Ang tanong ay hindi kung kaya mo pang magkaroon ng higit, kundi kung naniniwala kang karapat-dapat ka sa higit pa. Karapat-dapat ka. Ngunit makakamtan mo lamang ito kung buong puso kang naniniwala. At walang ibang pwedeng gumawa niyan para sa iyo. Napaisip ka na ba kung bakit paulit-ulit mong inuulit ang parehong pagkakamali? Taon-taon, kahit pa nanunumpa kang ngayon ay iba na. Ako mismo ang bumangga diyan ng maraming beses na hindi ko na mabilang. Paulit-ulit kong sinasabi sa sarili ko, "Bob, tapusin mo na ang utang, tama na ang walang saysay na pangako, tama na ang pagpapaliban." Pero ano ang nangyayari? Makalipas ang ilang araw, heto na naman ako, gumagastos ng wala sa lugar, hinahayaan ang mga bayarin na maantala, at ipinagpapaliban ang mga pagbabagong ipinangako ko sa sarili ko. Natutunan ko, matapos ang napakaraming sakit at kabiguan, na walang saysay na baguhin ang isang ugali kung hindi mo muna babaguhin ang pinagmumulan nito, ang larawan mo sa sarili mo. Para itong pagpipintura ng isang bahay na may tagas. Pwedeng gumanda ito sa panlabas ng ilang araw, pero babalik at babalik ang lumang sira. Hindi ko malilimutan ang araw na napagtanto ko ito sa totoong buhay. Noon, puno ako ng sigasig. Gumawa ako ng personal na hamon. Kapag nakapagsara ako ng takdang dami ng kontrata sa paglilinis, bibilhan ko ang sarili ko ng bagong Amerikana. Naabot ko ang bilang ng kontrata. Nakuha ko ang pera at alam mo ba ang ginawa ko? Ibinayad ko sa overdue na bill. Bumili ako ng kung ano-anong walang kwenta at nagpatuloy akong magsuot ng lumang Amerikana na kumakamot sa aking mga binti sa tuwing ako'y kikilos. Bakit ko hindi tinupad ang pangako ko sa sarili ko? Dahil sa kaibuturan ko, nanatili pa rin akong taong basag, walang disiplina, at hindi nakakaramdam na karapat dapat magsuot ng maayos na damit. Ang bagong Amerikana ay hindi maipasok sa lumang larawan ko ng sarili. Ngayon, naunawaan ko na ito mismo ang nangyayari sa sinumang nagtatangkang baguhin ang buhay gamit lang ang lakas ng loob. Maaari kang magbawas ng pagkain ng ilang linggo, gumising ng maaga sa loob ng ilang araw, mag-ipon sa loob ng isang buwan. Ngunit kung sa kaloob-looban mo ay iniisip mo pa rin na isa kang tamad, lubog sa utang o bigong tao, babalik ka sa dati mong gawi. Para itong goma, hinihila mo, pero kapag binitawan, bumabalik sa dating posisyon. Doon ko napagpasyahan na tuluyang putulin ang goma na iyon. Ginawa ko ito sa pinakapayak na paraan. Maliliit na pangakong binigkas ko sa aking sarili at tinupad hanggang dulo. Kapag nangangako akong gigising ako ng ika-6 na oras ng umaga, bumabangon ako kahit inaantok na inaantok. Kapag nangakong mag-iimpok ng $10, itinatabi ko iyon bago ko pa magastos. Na sa pera dito sa Pilipinas ay humigit kumulang 500 piso. Pinagsanay ko ang isipan ko na muling maniwala sa akin. At alam mo ba ang pinakamagandang bahagi nito? Ang bawat pangakong natutupad ay bumabasag ng bahagi ng luma kong larawan sa sarili. Ang bawat maliit na panalo ay bumabago sa nakasanayang awtomatikong kilos na paulit-ulit na bumabalik sa luma. Hindi ito tungkol sa inspirasyon. Isa itong metiyadang pagbuo. Piraso-piraso.
Maaari mo itong subukan ngayon. Pumili ka ng maliit na bagay at gawin ito ng may disiplina. Maaaring ito ay ang pag-inom ng 2 litrong tubig. Baka ito ay ang maglakad ng 10 minuto. O baka ito ay ang matulog ng isang oras na mas maaga. Hindi mahalaga kung gaano ito kaliit. Ang mahalaga ay patunayan mo sa iyong utak na ginagawa mo na ang mga pangako mo. Iyan ang tunay na lakas ng loob. Kilala ko ang mga negosyanteng kumikita ng milyon-milyon, na katumbas sa pera natin dito ng milyon-milyong piso. Ngunit gumagastos pa rin sila na para bang wala silang pera. Alam mo kung bakit? Dahil hindi nagbago ang kanilang pagtingin sa sarili. Dumating ang pera, ngunit naiwan ang utak. At kilala ko rin ang mga simpleng tao na nagsisimula sa pag-iipon ng barya-barya. Ngunit nakakabuo ng kayamanang milyonaryo dahil nauna nilang binago ang paraan ng pagtingin sa kanilang sarili. Kaya mo rin ito. Hindi mo kailangan ng himala, kundi bagong gawain, paisa-isa, kasabay ng panibagong larawan ng kung sino ka na talaga. At huwag mong kalilimutan, ang gawain ay hindi tanikala. Isa itong kasangkapan. Gamitin mo ang mga gawain mo para hubugin ang tao na nais mong maging. Gawin mo itong gayon. Bukas, sa makalawa, hanggang sa maging kasing natural na ito ng iyong paghinga. At kung sakali mang ikaw ay madapa, ayos lang, bumangon ka ulit. Huwag mong sirain ang lahat dahil lamang sa isang pagkakamali. Ganito bumubuo ng matatag na isipan, tibay ng pagkatao, at buhay na hindi basta-basta bumabalik sa nakaraan. Ang automatikong kilos ay sumusunod lang sa nagsusulat ng bagong kwento. Kaya isulat mo ang sa iyo at gawin mo itong kaisa-isang bersyon ng kung sino ka mula ngayon. Nais kong maunawaan mo ito ng lubusan. Ang maglarawan sa isip ay hindi larong pambata. Ang imahinasyon ang pinagmumulan ng lahat ng tunay na pagbabago. Nasaksihan ko na ang mga tao na paulit-ulit mag-aral, mag-aral at mag-aral, pero hindi naman damang-dama ang ninanais nilang makamit. Ano ang kinalabasan? Wala ring nabago. Ang larawang mental lamang ay parang sasakyan na walang gasolina. Maganda tingnan, maingay, pero hindi ka dadalhin kahit saan. Ang nagpapagalaw sa lahat ay ang damdaming nakakabit sa larawang iyon. Malinaw na malinaw pa sa akin ang isang gabi habang ako'y nasa kotse ko, nakahinto sa harap ng ilaw trapiko. Kagagaling ko lang noon sa isang pulong kung saan ako, tahimik at mahiyain, ay nakakita ng isang magaling na tagapagsalita na tinanggap ang palakpak at paghanga ng lahat. Habang nasa loob ako ng sasakyan, inikit ko ang aking mga mata at inilipad ang aking diwa sa isang entablado. Hindi ko lang ito inisip. Naramdaman ko ang tibok ng aking dibdib na bumibilis. Naramdaman ko ang init na dulot ng mga ilaw.
At sa isip ko, dinig na dinig ko ang malakas na palakpakan ng tao. Kahit mag-isa lang ako noon sa loob ng kotse, para bang totoo ang lahat ng iyon na aking pinapaniwalaan. Sa mismong sandaling iyon, hindi na ako ang taong hindi napapansin. Naging ako ang taong umaakyat sa entablado para baguhin ang mga buhay. Ganito ang prinsipyo. Hindi lang ito basta pagsusulat ng mga magagandang pangungusap sa kwaderno. Dapat dama mo bawat kataga. Kung kinakailangan, paiyakin ka nito sa sobrang damdamin. Kasi ang parte ng isip mo na hindi mo kontrolado ay hindi marunong maghiwalay kung alin ang totoo at alin ang malakas mong pinaniniwalaan sa iyong isipan. Kaya ang mga taong inuubos ang oras sa pag-aalala ay laging balisa, nagkakasakit, dahil ang isip nila naniniwala at ginagawa itong katotohanan. Kaya bakit hindi mo gamitin ito pabor sa iyo? Isipin mo ngayon mismo, kung paggising mo bukas wala ka ng utang, maganda ang kalusugan mo, puno ka ng sigla para tapusin ang lahat ng kailangan mong gawin, ano ang pakiramdam mo? Tigilan mo sandali ang lahat. Ipikit mo ang mga mata at hayaan mong mapuno ng tuwa ang dibdib mo, para bang totoo na ito ngayon pa lang. Ulitin mo ito ng paulit-ulit sa maghapon. Ganyan ang ginagawa ko taon-taon at hanggang ngayon ginagawa ko pa rin. Isinusulat ko, binibigkas ko ng malakas, ipinipikit ko ang mga mata at inulit-ulit sa loob ng isip ko na parang isang pelikula hanggang wala ng ibang magagawa ang utak ko kundi tanggapin na iyon ang normal kong kalagayan. At alam mo kung ano ang bunga nito. Yung mundo sa labas ay sumusunod. Ang tamang tao ay biglang dumarating, ang mga pintuan ay bumubukas, ang mga dating tinatawag na pagkakataon ay nagiging pangkaraniwan na lang. Hindi ito mahika, likas itong batas ng kalikasan. May mga taong hindi naniniwala, pero malinaw ang ebidensya. Pinatunayan ng mga eksperto sa pag-aaral ng utak na hindi nakakaiba para sa isip kung ang isang karanasan ay totoong naranasan o malakas na inisip. Ganitong paraan ang ginagamit ng mga atleta sa pandaigdigang paligsahan para magsanay ng mga lundig na imposible kung wala sila sa lugar ng ensayo. Ganitong paraan din ang ginagamit ng mga negosyanteng nakakalikha ng kayamanan kahit wala pa silang unang sentimo. Ramdam muna nila ang tagumpay bago nila ito mahawakan. Kaya mo rin ito. Pero kailangan mong itigil ang pag-iisip ng puro kabiguan, utang at kasawian. Kailangan gumugol ka ng mas maraming oras sa pagdama ng kinabukasang gusto mo kaysa sa pagrereklamo sa kasalukuyang hindi mo gusto. Gusto mong malaman ang sikreto? Tandaan mo ito, ang damdamin ang pandikit. Ito ang nagdudugtong sa larawan sa ilalim ng iyong kamalayan hanggang maging kilos mo ito nang hindi mo namamalayan. Kaya sinasabi ko palagi, isulat mo, basahin mo, ipahayag mo.
Pero higit sa lahat, damhin mo. Damhin mo ang lasa ng tagumpay na nais mong makamtan. Damhin mo ang galak at pagmamalaki na ikaw ang taong pinapangarap mong maging. Kung hindi mo pa kayang maramdaman agad, isipin mo ito ng isipin hanggang maramdaman mo. Sanayan lang ito. Ginawa ko ito kahit nasa eroplano, habang nakapila, habang nagmamaneho. Hindi mahalaga ang lugar, mahalaga ang paulit-ulit na dalas. At sa bawat ulit mo nito, pinapalakas mo ang bagong bersyon ng sarili mo. Yung luma mong pagkatao, unti-unting nanghihina hanggang tuluyang maglaho. Kung tatanungin mo ako ngayon kung ano ang pinakamalakas na kapangyarihan na pwedeng taglayin ng tao, sasagutin ko agad. Ito ang kakayahang maglarawan na may kasamang damdamin araw-araw hanggang magkatotoo. Ito ang susi na kayang magbukas ng kahit anong pinto. Ikaw lang ang pwedeng humawak at pihitin ang susi na ito. Walang iba. Kaya simulan mo na ngayon. Hindi bukas. Ngayon mismo. Habang binabasa mo ito, pumikit ka, isalarawan mo, damhin mo, isabuhay mo sa loob ang gusto mong makita sa labas. At huwag kang titigil hanggat hindi mo ramdam na iyo na ito. Dahil kapag nangyari ito sa loob mo, ang buong kalawakan ay gagalaw para gawing totoo ito sa harap mo.